Hi guys! Ayan, update-update lang muna ako dito sa aking sari-sari store. Namili ako kahapon guys, pero konti lang. Ayan o. Itong mga pailan-ilan lang nawala na dito sa aking tindahan. Tapos hindi naman ako nakaano na bibili ng swak. Kaso bumili na lang din ako kasi meron ako nakitang may pa-free na isa. Ano, saan na ba yung iba? Kasi tig ano talaga yung aking binibili. Nung nakaraan kasi bumili pa ako ng isang karton. So meron pa, marami pa. Pero ito ay kumuha na lang din ako ng iilan kasi meron siyang nakabay 10, 1 free. Yan. Tapos, musta naman kayo dyan? Meron na ba kayong natanggap na mga <laughs> regalo galing sa mga wholesaler na binibilhan natin? Sa amin guys, wala pa. Or wala talaga. Nung nakaraan ano eh, dalawang t-shirt yung natanggap ko. Ngayon, wala daw kahit calendar, wala. Kaya ayun, wala tayong pamasko sa ating mga wholesaler. Yan, mga ilan-ilan lang to guys. Kasi yung mga soft drinks, hindi pa ako nakakapamili. Yung mga litro coke, wala pa. Hindi pa ako nakabili. Yan, ito. Ito ata ay 1 dozen ata itong Youngstown na pula or anim lang. Update-update lang muna ako sa inyo kasi yung ano ko, yung namigay ako ng giveaway sa mga bata kong customer, yung iba eh, hindi ko pa nabigyan. Apat pa yung natira kong ano, Tabner. Ayan, oh. Papakita ko sa inyo. Ayan, apat pa. So, apat pa yung natirang hindi ko pa nabibigyan. Nagbakasyon na yata. <laughs> Hindi. Kagabi narinig ko yung boses ng dalawa. Customer ko na suki. Ang kaso, hindi ako nagbantay dito si Mister. Nandoon ako sa CR. Kaya yun, hindi sila nabigyan. Tapos yung iba naman, merong video. Tapos yung iba wala. Kasi nonchalant. <laughs> Nahihiya. Or minsan naman kapag kasama yung mama, nahiya akong mag-video. Kasi yung bata lang naman talaga yung ano ko eh. Yung nakikita kong bumibili dito. Minsan yung mama nila. Ang kaso eh, hindi naman ako masyadong nakikipag-ano sa mama. Sa mga bata ko gustong nakikipag kwentuhan. Ayan, Milo. Tapos itong posporo. Yan. Marami pa kasi akong natira dun sa binili ko nung nakaraan. Kaya ayun, pakunti-kunti lang talaga ito. Tapos Magic. Parang nag-ano lang ako ng presyo, nag-update. Kung magkano na ba.
Kasi, lalo na yung meron akong isang viewers na nag-comment kung magkano, bakit yung benta ko na pansit canton ay 15 pesos lang. Kasi sa kanya ay 80 na yata yung benta niya. Napakamura naman daw sa akin kasi ang kuha niya talaga sa pansit canton daw ay 16 or 15 yata yung bawat isa. Pero nung tinignan ko sa resibo, eh ganun pa rin naman. Ito na tayo, no? Ayun. So, sinigurado ko rin talaga na tignan yung resibo. Pero nakakita, pagtingin ko naman dun sa may free, 11.50 yung puhunan. So sabi ko hindi pa siya nagbago. Kaya 15 pesos pa yung aking bintahan. Sabi ko ay ang mahal naman sa inyo. Sabi ko ganyan. Tapos yung twin pack din, eh, may nagtanong din kung magkano ang bintahan ko ng twin pack. Ang sabi ko ay 15 pesos. Yan. Kasi ang puhunan yata ng twin pack, kung hindi ako nagkakamali, ay 13 or 12.50. Parang 12.50 yung puhunan. Okay pa naman siya sa 15. Sa iba ko kasi ditong mga tindahan, eh, ano na, nagtaas na sila. 17 na. Ayun lang yung aking mga napamili. Ano na ito? Maganda to sulatan ng ano. Ayan, nakikipagchika lang muna ako sa inyo ngayon. Ito yung aking mga napamili kahapon. Yung iba na na-display ko na eh. Na-display ko na siya kagabi. Dalawa, ay yung chichirya. Ito guys yung nabili kong chichirya kahapon. Yan. Dagdag lang din to dito sa mga naiwan pa. Yan. Bali nag-stock na ako kasi nga may pa New Year na. Stock-stock lang din. Kasi nung nakaraan, ang unang naubos yung movie na caramel. Kasi minsan lang yung magkaganito sa amin yung movie na caramel. Lagi talaga yung chocolate lang. Yung naka-display lagi sa wholesaler. Kaya, ayun, nung nagkaroon ng caramel, yung suki kong mga bata dito, lalo na yung tapat, yun, binabalik-balikan. Kaya bumili na ako ng, pero pagbili ko ngayon ay 3 dosena. Kasi meron pa akong nabili dito sa aming kapitbahay lang na wholesaler, isang dosena. So nung pumunta ako doon kahapon sa Claver, eh, tinatlong dosena ko na. Yun. Yun guys, eh kayo ba? Yan, magtatanong lang ako. Meron na ba kayong nakuha din? <laughs> Ayan, pabalik-balik yung tanong ko. Ito yung mga napamili ko nung nakaraan. Ito, oh. O, diba medyo nakikita na natin yung liwanag na naman. O, palatandaan yan na, ano na, Maraming na namili ng mga bata. Ayan, ang mga chichirya. Tapos dito tayo. Ayan, sa mga dilata ko. Ay, wait lang guys. Ayan guys, sa mga dilata ko ay ito. Ayan, may mga bawas-bawas na rin. Tapos yung Youngstown na doon ay, yun nga, bumili muna ako ng 6 na piraso. Tapos yung dito, yung Smart, yun, pang hugas sa plato. Hindi ako nakabili kasi wala silang stock. Kahit din doon sa kabilang wholesaler, eh, wala din. Tapos ayun, yung itlog talaga natin, eh, nagmahal na. Nagmahal na talaga. Yung kinukuha ko lang ay yung large. Kasi kapag XL, eh, maibebenta mo na siya ng 11 pesos. So, yung mga customer ko medyo natatakot na sa ganong presyo. <laughs> Yun, natatakot yung aking mga customer sa presyo kapag XL na itlog yung kinukuha. Kasi ibebenta mo na siya ng 11 pesos or 12 pesos. Yung kinukuha ko ay yung large na lang muna kasi yung puhunan sa large eh 8 pesos lang yung bawat isa. So, binibenta ko siya ng 10 pesos. Ganon din naman, itlog din naman yun. Ang pagkakaiba lang eh, maliit talaga yung large kumpara sa XL na malaki. Pero kung ako yung tatanungin eh, okay na ako sa large. Kaya yung large lang yung kinukuha ko sa aking suki naman na nagde-deliver. Hindi talaga ako kumukuha ng XL. Sabi pa na nga siya offer ng XL. Sabi ko, hindi na lang muna kuya, ito na lang muna kasi medyo maano-ano pa sa bulsa. Sabi kong ganyan. Kaya yun. Tapos guys, yung aking mga soft drinks, eh, yung iba nasa labas lang. Yung litro na lang ang wala pa. Hindi pa ako namimili ng litro kasi wala pa akong, si Mr. IBC pa sa shop. Tapos yun. Yung dito naman na side, yung mga stock-stock ko ng mga suka, ganyan. Ayan, stock-stock lang. So ayun guys, yun lang muna yung aking update sa aking tindahan. Ayan, magkita-kita na lang tayo sa susunod na vlog. Ayan, see you next vlog guys. Bye-bye.